So yun mga kabay totords, no. Yan, uh, bali ito yung ano, uh, ito yung uh, lansa na ano mga kabay totords, so pangulong na kahoy, no. Yan. Tapos yung isa andun sa kabila, yung steel na lansa mga kabay totords. Tapos ito yung kahoy. Yan, bali ipiprepare ito mga kabay totords dahil lalaot lalaot sila, no. Yan, no. So galing yan dun sa gitna mga kabay totords, oh. Dun sa kung saan nagpa-park yung mga ano, yung mga malalaking bangka, no. So ngayon uh, dinala dito sa ano, sa may uh, gilid yung. Yan. So ito yung mano-mano mga kabay totords na pangulong. Tapos isang kahoy na lansa mga kabay totords, yung kapareho nito andun sa bahay, no. Bali ni-repair mga kabay totords. So yan, inihila nila uh, o inahatak nila, no, papunta dito mga kabay totords. Yan. So kondisyon na to mga kabay totords ulit, no. Galing na to sa laot ng mga nakaraang buwan, tapos umuwi nung uh, nakaraang last week mga kabay totords para may ano, aayusin, no. Tapos ngayon okay na, goods na. So balik laot na to ulit mga kabay totords, no. Tapos yung isang uh, lansa na steel umuwi. Yan, dahil uh, halos lahat ng mga tao diyan uh, ano sila. Dahil October na mga kabay totords, yun uh, mag-ano na sila, magpabalanse na sila, no. Yan. Yan, so nasa la, malapit na yung ano, yung pangulong. Pasukin natin to mga kabay totords, no.
Okay, boss. Boss, kawin ko, Brasiliano ko. Brasiliano.
So yan na. Nasa malapit na talaga mga kabay totords. Nandito na yung ano. Yan, yung pangulong na kahoy. So goods na goods na, no.
Dagang isda sa Kibong nga po. Kibong. Dagang sa Kibong kay vlogger ka ko.
Yan. So nandito sa nandito yung ano, uh, lambat mga kabay totords, no. Yan, yung tinabunan ng trapal. So kung mapapansin nyo, yan yung ano, oh, yung steel na lansa mga kabay totords. Yan. Yan, steel na lansa.
Tapos ito yung kahoy. So papasukin natin to mga kabay totords. Ayun, uh, bago natin pasukin to, bili muna tayo ng tubig. Dahil kakatapos ko lang kumain mga kabay totords, no? So tubig muna tayo. So tara mga kabay totords. Ayan na. Uh, pasok na tayo dito sa ano, sa lansa, no? Ayan. So dahan-dahan tayo dito mga kabay totords, baka mahulog tayo sa ano, sa tubig dagat. <clears throat> Yun. Nakaandar pa rin siya mga kabay totords. Bali ito pala yung ano, yung engine room niya mga kabay totords, no? Yan, oh. So bali nakaandar to, no? Yan, oh. At dito yung lagayan ng mga ano, mga tools mga kabay totords. So ito lang yung pinaka ano niya, pinaka main engine niya, tapos yung engine room nila mga kabay totords yan. Maliit lang, ano, yan, oh. So tara, akyat tayo dun sa taas mga kabay totords. So bago pala sa taas, dito muna tayo sa baba. Ayan. So ito yung likisan nila mga kabay totords, oh. Ayan. Ayan. Tapos dito lang din sila nagluluto. Yun. So ito yung lutuan nila mga kabay totords, yan, oh. Ayan. Likisan. Tapos yung pinakahigaan na nila mga kabay totords. Meron din sa taas. Tapos merong budiga dyan sa ilalim yan. Lagayan ng malinis na tubig mga kabay totords, no? Diyan sila kumukuha ng tubig din na may inom o pangligo. <clears throat> So tara mga kabay totords. Punta tayo dun sa ano, sa taas, dun sa may pilot house. Ah. So ito yung hagdanan nila. Yan. Kahoy lang siya mga kabay totords, no? Ayan. So piniprepare nila to para palaot na din sila ulit. So ito lang. Mano-mano to mga kabay totords yan. Hindi gaya ng steel na lansa yun, no? Na may Ferris wheel mga kabay totords ito, mano-mano to. Kung makikita nyo, itong net mga kabay totords yan. Uh, yan yung bilada nila ng ano, uh, ng mga isda na gawin nilang tuyo mga kabay totords yan, no? Nakahilera, no? Yan, no? Papunta doon. Yan. Tapos ito din yung isa sa uh, you know, uh, mga higaan nila mga kabay totords dito sa taas, no? Meron din sa ilalim. Yan.
So dito tayo sa pilot house mga kabay totords. Yan. Yung Pagadian Fishport, oh. Ito yung fishport ng Pagadian, no? Ayan, oh. So buksan natin mga kabay totords para makapasok tayo dito sa pilot house, no? So ito lang yung pilot house. Ganito lang kasimple mga kabay totords, no? So ito na yung manubila niya. Tapos yung sa harapan. Tapos yun na, upuan na. Tapos dito na din nahiga yung kapitan mga kabay totords. So yan, no? Tapos yung sa ilalim niya, yan yung mga lagay ng mga gamit. Yan, yan yung mga B-belt niya, no? Yan, no? Palm belt yan, mga ganyan mga kabay totords, no? Tapos dito na lang din, mga kahon-kahon na. Yan. Ganito lang, ganito lang kasimple mga kabay totords, no? Yan. Tapos yung pinakaharap niya, oh. Yan. So, yun na. Uh, dito nga tayo sa ano, sa pilot house mga kabay totords. Ito lang kasimple, no? So, ngayon nakaupo tayo dito sa ano, yan, sa higaan mismo ng kapitan. Tapos ito na yung manibela niya. Yan. Chill na chill lang, yun, no? So, maliit lang, maliit lang siya na pilot house mga kabay totords. Grabe, pulang-pula yung ano natin, ah. Mukha natin, ah. So, tara mga kabay totords. So, may gamit na din pala. Di ko lang alam, nakalimutan ko kung anong tawag dito mga kabay totords, no? Meron na din pala, no? So, baba na tayo. Yan. Tapos sarado natin to pabalik mga kabay totords. Tapos ito yung pinakaharap niya, no? Yan, no? May ano, may upuan na mahaba. Mahabang upuan mga kabay totords na kahoy, no? So, yan yun. Uh, nasa dulo tayo, no? Yan, no? Doon to galing mga kabay totords, oh. Yun, oh, yun, oh, yun. Yung may tatlong bangka doon sa likod ng ano, ayan, oh, kung na ayan, yan yung mga kasamahan mga kabay totords. Doon to galing. Paglalaot na talaga, ayan, uh, dadalhin yan dito sa ano, sa gilid mga kabay totords, o sa tabi, no? Ayan, para makapag-prepare sila ng maayos. Ayan. Tapos ito yung tinutukoy ko na net, yan. Yan nakahilira mga kabay totords, yun. Ah. Goods kayo, tords ba? Klaro kayo. Duliton ba yun? Oh, ah, grabe. <laughs> Yan si totords, mga tauhan din yan sa ano, sa lansa, no? O sa service ba? Service pala mga kabay totords, yan. Nagbabangka o dinadala niya yung bangka diyan mga kabay totords. Galing yan dun sa ano, sa service niya, no? Yan. So tara mga kabay totords, baba na tayo, no?
So ito yung hagdanan pala mga kabay tutors papunta dun sa rooftop. Simple lang naman yung rooftop nila, hindi ko na ipakita mga kabay tutors, no. So pababa na tayo. Ah. Yung steel na lansa, oh. Yung steel na lansa mga kabay tutors, dyan yung uh, dumaong, no? Kagabi, dumaong kagabi. Tapos ito namang kahoy na lansa o pangulong, ito na yung lalaot ngayon. Pali palitan sila ngayon mga kabay tutors dahil yung mga tauhan dyan sa lansa magpabalanse sila, no? Yun. Gaw. Kinsa tong dayok dito gaw sa pilot house ninyo? Ha? Oh. Pangiyun ako to. Okay raman ka? Oh. <laughs> Sige. Paano ko to diretso ron? <laughs> So yun mga kabay tutors, no? Wala pala yun may-ari nun. Kukunin natin yun mga kabay tutors. Sarap yun, yung dayok. Loud mo ron? Ano sa mo ha? Mag